Dito sa lungsod ng Cabanatuan, kaliwa't kanan ang makikita ninyong kapihan at kainan. Halos pare-pareho na nga sila ng menu. Pero ibahin nyo ang natuklasan namin ngayon. Dahil ang mga pagkain na inihahanda rito ay mga Japanese inspired. Tapos yung mga kape ay espesyal na talaga nga namang dito nyo lang matitikman. Ito nga yung cafe na hindi madalas makita. Pero dahil sa kanilang mga produkto, sila ay hinahanap, binabalikan at dinadayo. Tara na! Laban na! At muli tayong humalughog ng panibagong tuklas dito sa lungsod ng Cabanatuan. Sa kahabaan ng Circumferential Road, malapit na nga kami sa barangay ng Barrera. Dito kasi matatagpuan ang tinutukoy naming kapihan. Ang Eco Oil Gasoline Station ang pinaka-landmark nito. Katabi rin nito ang Cilantro Restaurant. Amin ngang ibinabahagi sa inyo ang Kayoubi Cafe. Alam nyo ba na ang salitang Kayoubi ay isang Japanese word na pag isinalin sa Tagalog ay nangangahulugang Martes? Kaya dito sa Kayoubi, Tuesday din is Family Day. Malinis, maluwag, maaliwalas at malamig ang pwesto ng Kayoubi Cafe. Kaya panigurado, komportable ang magkakaibigan, magkakasintahan at magkakapamilya na pupunta rito. Ito nga't unti-unti na namin ipinapakita sa inyo ang kanilang menu. I-post nyo na lang para may idea kayo. At heto na nga mga lods, handa na ang aming mga titikman ngayon. Excited kaming lahat dahil batay sa balita, hindi raw basta-basta ang mga sangkap na ginamit sa kanilang mga recipes. Katulad na nga lang ng nilalantakan ni Alien ngayon. Yan nga ang kanilang crispy sushi nachos with fresh tuna. 390 pesos lang yan. Kung ang hanap mo naman ay yung may gulay at prutas, itong kanilang espesyal na kani salad ang para sa'yo. Ayan nga't ganado si Ting. 280 pesos naman yan. Ang susunod namang titikman ng mga sisiw ay ang kanilang ipinagmamalaking Rosu Katsu. Ito nga yung isa sa kanilang bestseller dahil talaga nga namang napakasarap ng kanilang pagkakagawa. Lalo na yung sauce, hindi pangkaraniwan. Halata naman kay Tupeng na sarap na sarap siya. <laughs> Nasa 295 pesos nga lang yan, kaya sulit na sulit. O diba, espesyal at kakaiba ang mga natitikman namin ngayon. Idagdag mo pa itong kanilang katsu curry na nang matikman ni Ibon ay ayaw na niyang tigilan. Ito nga yung kanilang recipe na amin pang pinag-aagaw-agawan. <laughs> Pero syempre, hindi naman papahuli dyan ang SK Philip nyo. Kaya tinarget ko na ang kanilang ipinagmamalaking gyoza. Grabe, napakasarap ng kanilang pagkakagawa rito. At heto pa nga lods ang dapat nyong matikman dito sa Kayoubi Cafe. Sa halaga nitong 350 pesos lang, sulit na sulit. Grabe ka na, Kayoubi Cafe. Napapaisip tuloy kami kung meron pa kayong kinikita. Eh kasi naman, kay sarap na ng inyong pagkain, ang presyo ay talaga nga namang abot kaya pa. Pero alam nyo ba mga lods, binabalik-balikan din ang Kayoubi Cafe dahil sa kanilang napakasasarap na kape. Eh kasi naman ang may-ari nito ay talaga nga namang masusi pang pinag-aralan ang paggagawa ng kape.
Lalo na yung kanilang matcha flavor na patok na patok sa mga kabataan. Hindi kasi basta-basta ang mga sangkap na ginagamit nila dito. Mga espesyal na timpla dahil espesyal kayo. Kaya nga habang ginagawa nila ang mga inuming ito, masyado kaming namamangha ng mga sisiw. Kaya ikaw na nanonood ng videong ito, ano pa ang iyong hinihintay? Tara na at tumambay! Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Alien, si Ibon, si Tupeng at si Ting. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan natin ang sariling atin. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!